Hi guys, for today's video, um, uh, part two to ng ano, may bago na namang parcel na isang box na wood. So, team wood na naman tayo ngayon. So, first, ang dami, di ba? Ang dami na naman niyang ganito, uh, mga kutsara at sandok. Madilim yung aking ano. Ayan, mga sandok guys, marami siya. Ayan, ayan. Kasi ilalagay ko na siya sa bag. Ayan. Ay. And then, ito, salaan. Ito, takip. Takip ng ano to. Oh. And then, ito, ayan. Pillar na wood. Ah, uh, abacus. Hindi ko alam anong purpose niyan. Ayan. And then, ito. Pangsilsil. Siguro magsilsil ako doon. Huh? Ganda. Oh, ayan, may, may ano pa. Oh, mga hapon-hapon yan na lahat. Mga hapon-hapon. Ayan. Ayan. Ma ang cute oh. Ang liliit. Oh, diba? Ang cute. Oh, pangkuskus ng ano. And then, eto, may plato ako, guys. Iba to, ah, bagong ano to, bagong parcel doon sa nauna. Ayan. Pagsasama-samahin ko na siya. Ayan, may isang mangkok. Ang dami ko ng mangkok. Akala ko wala akong ano. Ayan, maraming, marami pala akong mangkok. May, ayan, ang cute. And then, ito, ayan, mga, eh, ano, different kind of basket. Lah, taray. Ay, ganun. Ayan. Tapos, kunawarak na yung iba. And then, ito, ay, ang cute. Pa-oblong siya, oh. And then, ito, pwede itong taparan, and then, pwede rin naman patungan lang. Bali, dalawa yan. Ayan. O, tsa, o, hapon na hapon eh. And then, ito, ayan. Um, diba? Nagagawa nila talagang ano, para siyang, lagayan siguro ito ng ano, mga sandok. Ayan, mangkok again. Made in France yun. Ayan. Ayan, may smile pa. And then, ito, ayan, uh, platito yan na wood din yan, naka-plastic. So, madami na yan siya. And then, ito, ayan. Pag nag-ano ka ng niyog, oh, pwede dito. Salaan, salaan. Ito, hindi ko alam kung anong ganap nito. Patungan na lang siguro. And then, ito, anong ganap din ito. Mga condiments siguro yan.
And then, ayan, may, may ganyan, may papinya. And then, ayan, pam-, pamalo. Pamalo. Hindi siya pamalo. Ayan. Ayan, mga plato, plato, plato. Shhh. Wala yung mami mo dyan. Ito, hindi ko alam din anong ganap. Pamas, pamalo siguro to. And then, ito, basket again. And then, may siyang ganyan, oh. And then, ayan, mangkok again. Mangkok. Madami. And then, ito. Ito, guys, sa mga, ayan, mga Japan-Japan, guys. Pang, pang garden kasi. Ito nga yung unahin ko kasi mag-garden nga ako doon. Ayan. Mga kahit may mga kalakalawang yan, ay matitibay yan, ang mga original. Ito, lagari naman. Maglalagari tayo doon. Magiging lalaki tayo doon, no? And then, ito, pang-cutting ng ating mga garden, mga stem-stem. Sana may, may maabutan tayo. Ano, mga tanim pa doon. Baka na natanggal na lahat. Ito, mga platito and then coaster. So, hindi ko na isa-isahin. Ayan, madami siya. And then, ito yun, napakaganda. Ayan, may takip siya. Ayan, kakorteng apple. Ayan, ito maganda. Ito pinaka gusto ko kasi may takip. Ayan, and lalo na to, may takip din. Ayan, may takip. May meron akong mas malaki nito. May takip din. So, eto, ayan. Eto guys, maganda yan guys. Ayan, paano siya? Ayan, original Japan. May, may tusukan siya dyan. Ayan, ang cute. So, yan lang yung teamkahoy ko. Ayan, isang plastic na yan. So, I hope you enjoy. Watch and share. Bye!